Gagawa daw sila ng issue na merong ghost delivery books si Inday Sara nung siya ay nanunungkulan pa.
Naman ng impormasyon itong si Maharlika sa kanyang tinatawag na puting ahas. At ang nakuha niyang impormasyon ay ito nakakagimbal, mga kababayan po natin. Dahil pagkatapos lumabas ang mga impormasyon na umano ay niluluto na nila ang impeachment laban kay Vice President Sara, abay ang plano umano ay magpapalabas po sila ng peking witness, peking ebidensya para madiin umano itong si Vice President Sara at gagamitin nila ito kasama itong 125 million na sinasabi nilang confidential fund na ginastos umano ni Vice President Sara ng 11 days lamang sapagkat ito umano ay may anomalya. Base po sa report ng COA, nalaman po natin, mga kababayan, na wala pong disallowances na inisyu ang COA or Commission on Audit sa issue po nitong confidential fund na 125 million ni Vice President Sara na galing naman mismo sa Office of the President. Ngunit ito ay gagamitin po nila. Kung ano ang kanilang paraan na posibleng babaliktarin nila ito o maghahanap pa sila or magpapabricate pa sila ng ibang issue para siraan itong si Vice President Sara. Gaano ito kasigurado na magtatagumpay? Papayag kaya ang taong bayan sa kanilang masamang plano laban kay Vice President Sara? Pakinggan natin itong si Maharlika.
Yung 11 days daw na in-spend ng opisina ni Inday sa yung budget na dinownload sa kanya ng Office of the Bangag President. Okay? So yun yung gagamitin nila. So dahil wala silang makita maliban doon, which is hindi naman illegal yon, ayon sa ating puting ahas, dapat alam mo to, Day, I don't know kung alam mo na to, pero ito kasi, ito'y galing mismo sa loob ng mga rumbuhan o kuta ng mga ahas. So ang gagawin nila, mga kababayan, ay inuutusan ni Satanas, ni Tamba at ni Bangag. Lahat yan sila magkakasabwat na maghanap, okay? Na maghanap, oh, wala tayo. Na maghanap ng fake witness laban kay Inday Sara. Ano yung gagawin ng fake witness, mga palangga? So, ang gagawin ng fake witness, mga kababayan, ay gagawa daw sila ng issue na merong ghost delivery books si Inday Sara nung siya ay nanunungkulan pa sa Department of Education. Ayon sa Puting Ahas, willing bayaran okay, ng bangag na gobyernong ito, yung kanilang fake witness para lang lumabas, magtestimonya kunyari, na siya, na na-witness niya na ang pamunuan ni Inday Sara nung siya ay nasa DepEd ay nagkaroon ng delivery ng a ghost delivery ng books. Ibig sabihin, kunyari, di ba? May dineliver na mga libro sa pamunuan ng DepEd, pero wala naman at ibinulsa ni Inday yung pera. Yun.
Nako po mga kababayan po natin, mukhang nabisto na po yung kanilang masamang plano at buti na lang at naunahan na po ito ni Maharlika. Tandaan natin mga kababayan, itong mga expose ni Maharlika, halos lahat ay nagiging totoo. Yung iba ay naging advance po ang kanyang mga sinasabi, ngunit kalaunan ay hindi natuloy at natanggap din natin minsan ang mga impormasyon na sinasabing nahilot daw na pakiusapan, lalo na po itong mga ilan sa mga miyembro ng mga cabinet secretary ni Bongbong Marcos na sinasabing sasabayan ng resignation ang kanyang SONA. Hindi nga natuloy dahil ayon daw sa mga impormasyon na kumakalat ay nakausap daw. Pero may ilan daw talaga na nanindigan na magre-resign po sila. So matandaan po natin na pagkatapos mag-resign ni Vice President Sara ay nag-resign naman po ang secretary ng Department of Trade and Industry. So kung anong rason, posibleng napipressure ito dahil hawak niya nga po yung pagkontrola ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa atin. So alam natin na yung mga negosyante ngayon parang nagpapaunahan, nagkakarera po sila sa pagtataas ng presyo ng mga pangunahing bilihin sa ating bansa, which is wala naman pong pakialam ngayon ng ating presidente at wala namang matapang na mga pronouncement para kontrolin ang pagmahal ng iba't ibang pangunahing bilihin sa ating bansa. Samantala dito po sa kanilang plano na umano'y ipa-impeach itong si Vice President Sara, at dahil nga po maraming hawak, maraming kakilala, maraming nagpi-feed ng impormasyon dito kay Maharlika, kabay mukhang naunahan pa ang kanilang plano. Dahil ang kanilang planong pagpa-impeach kay Vice President Sara at gagamit po sila ng mikos-mikos, mga bugos, yung mga fake umano na mga witness para idiin si Vice President Sara ay nabulgar na. So ngayon nabulgar na ito mga kababayan, ano kaya ang kanilang panibagong diskarte na gagawin para sirain itong si Vice President Sara? Totoo kaya itong kanilang diskarte na mukhang pinapalabas nila ang isyong ito para takutin itong si Vice President Sara at gusto nilang manahimik na lang sa kanyang pagiging kritiko?
Ang papalabasin nila. At babayaran nila yung witness. At hindi lang yun. By hook or by crook, Kung ayaw pumayag, walang lusot actually ang witness.
Grabe ang kanilang ginagawa ngayon, ano, mga kababayan natin. Talagang presyuran at talagang sinasabi natin na sila ngayon ang humahawak pati batas.
Tututukan nila ng bang bang bang. Pwede nilang gurgurin kapag hindi pumayag etong gagamitin nilang tao.
Yun lang.
Hindi ba pangbangag lang yan?
O, siyempre, kung gagamit sila ng ibang tao, so probably ang gagamitin nila ay diyan na mismo yung nagtatrabaho sa Department of Education, yung dikit kay Vice President Sara para kapani-paniwala talaga ang kanilang drama. Di ba? Pero palagay ko mukhang hindi na nila gagawin yan. Dahil naunahan na po sila ni Maharlika eh. Agad na agad na agad na agad nagparating nitong impormasyon, itong puting ahas. So anong kanilang plano ngayon? Ano na naman yung kanilang panibagong strategy? Dahil kung titingnan po natin sa totoo lang, wala naman talaga silang makikitang ground para i-impeach itong si Vice President Sara. Yung pagiging kritiko, so normal naman po yan. Kasi kahit sinong politiko naman eh nagki-criticize. Sa kanila nga harap-harapan na ginagawa nila ng kung ano-anong propaganda itong si Vice President Sara. Kung ako nga tatanungin, yung dapat ma-impeach ay itong si Da Junior eh. Dahil napakaraming nagawang kapalpakan ngayon at ang korupsyon ay talamak. Dito pa lang sa 5,500 na sinasabi niyang flood control. So walang nangyari dahil patchy-patchy lang. So ibig sabihin wala talagang proyekto na 5,500. Bagkus pinagre-repair lang po nila, maintenance and repair lang ang ginawa nila sa mga proyekto ng dating PRRD administration. Tapos nangako na yung Pilipinas ay magiging free wifi na. Ngayon nalaman po natin, base po sa mga lumalabas na balita, eh wala na palang connectivity, wala palang connection itong mga free wifi sa iba't ibang parte ng ating bansa dahil hindi daw nabayaran itong service provider. So di ba? It's another kasinungalingan. Napakarami pa yung ginagawa nila sa kay Pastor Apollo Quiboloy na Kingdom of Jesus Christ. Kasi kung si Pastor ang kanilang hinahanap, ayan, hanapin nila si Pastor. Pero dinadamay nila po yung mga inosente, may mga bata pa't matatanda, kababaihan. 'Di ba? Diyan sa Kingdom of Jesus Christ. At hanggang ngayon, hindi pa sila tumitigil. Tuloy pa rin ang kanilang ginagawa. Sapagkat wala naman doon ang kanilang hinahanap na si Pastor Apollo Quiboloy. Kahit yung NBI, hinalugad na ito, walang nakikita. Pero nanindigan din si Abalos na nandyan daw. So sa mga ganitong paraan, mga kababayan, nakikita na natin na talagang walang pagkakaiba sa kanyang ama. So ngayon, dahil nag-criticize po itong si Vice President Sara, nagsasalita na, bumitaw na sa kanilang kabinete, ito na ngayon ang kanilang plano.
Di ba?
Yan ang aabangan ninyo. Dahil kailangan natin, ang sabi sa atin ng Puting Ahas, Miss Maharlika, A1 yan.
Tama, abangan natin.
Okay? Narinig nila na yun ang usapan ng mga bangag. Kaya ang sabi sa akin, ilabas mo na, i-preempt mo na, ipaunahan mo na etong mga ngagva na ito
Ay. Galit na galit. Sigurado may masibak na naman ito. Sa totoo lang, mga kababayan.
dahil sisirain nila at magbabayad sila ng trolls. Ay, ng trolls, ng witness, mga kababayan. So, tama ba ito? Ang gagawin nila, itong sa fake, itong mag-aano sila ng fake witness, mga kababayan? So, dahil nga sukang-suka na ang taong bayan sa kanilang mga kasinungalingan, gagawa at gagawa ng kasinungalingan ang gobyernong ito. Kung ako, si Glenn Chong at kung sino pa na ginagawa nila, okay, ng fabricated crime. Kung si distressed mother, ginawa nila ng fabricated crime ni Liza, ni Bangag, okay, na kesyo ito daw ay mayroong large, large scale estafa. Di ba? Isa yun sa mga kaso ni distressed mother para maisakatuparan ni Liza at ng kanyang kapartner in crime, okay, dating partner ni distressed mother, para ma-serve nila etong warrant of arrest, para not warrant of arrest, well, sa Pilipinas, of course, ma-serve nila itong what they call it, extradition. Di ba? Gusto nila i-extradite si distressed mother, kaya tinamnan nila ng kasong ng fabricated crime, pero later on ay umatras yung apat na witness, fake witness. Pero may mga strategy pa na ginagawa itong si Liza Tanas. Ang ginawa nila, pinaatras, sila sila din ang may gawa. Nag-atras yung fake witness ng apat na yon laban kay distressed mother at sinabi ng mga kampo ni Liza Tanas kay distressed mother, hindi ko pa yata ito nabanggit na, "Oh, distressed mother, umuwi ka na kasi inatras na yung kaso mo ng partner mo, I know, nung apat na fake witness." So, hindi naman nagtiwala si distressed mother. So, at ano yung ibig ko sabihin? Kung kayang maghanap ng apat katao na pinwersa nila na never ever na meet ni distressed mother yung mga taong yun, ni hindi niya kilala, ni sa hinagap, ni sa panaginip, ay hindi niya napanaginipan yung apat na taong nag-fabricate ng crime, fake witness na kinuha ng kampo ni Liza Tanas. So this is very Liza.
This is very bangag. This is very tambaluslos. Kaya ngayon, alam nyo na. Itong parating na linggo, pag ito lumabas, o sana mag-back out ang mga jutang Genimes.
So ayan po mga kababayan ha, dahil ganito na po yung kanilang paraan ngayon sa sinasabing bagoong Pilipinas. Lahat po ngayon na magsasalita ay pilit po binabusalan at pilit pinapatahimik. O, tingnan niyo po yung mga talagang may mga boses talaga, yung mga nagsasalita talaga sa mga maisog, sa mga event lang hindi sa Pilipinas, pati international, di ba? Si Attorney Harry Roque ay gusto nilang patahimikin. So ikinonek nila sa mga isyu ng POGO na wala naman talagang katotohanan at ginagawa na lang ng kung ano-anong isyu. Ginagamit din ito ni Hontiveros ang kanyang committee, ginagamit din ang committee nitong sinasabing Quadcom para paharapin po itong si Attorney Harry Roque at ano-anong question ang kanilang sinasabi kung paikot-ikutin. Pareho lang naman ang kanilang itutumbok. Tatanungin nila kung talagang siya ay protector nitong POGO, itong illegal na POGO operation sa ating bansa. So si Attorney Glenn Chong, ginawa nila ng kaso. Si Maharlika, ginawa nila ng kaso. So ngayon ang inaantay natin, ang itong si Cathy Binag, dahil si Cathy Binag ay hinahamon sila, nakasuhan daw siya sa kanyang mga allegation. Napakatindi po mga kababayan ha, yung mga allegation ni Cathy Binag, kung saan ay sinabi nga ni Cathy Binag ay hindi lang daw si Marcos Jr. ang gumagamit ng pulburon, pati ang asawa, si Liza Marcos, inoperan daw siya na gumamit ng pulburon at na-find out niya na yung anak niya ay nasama na rin dahil umano sa mga anak din po nitong ni Bongbong Marcos. So ngayon, ang sinasabi niya, nakasuhan daw siya kung hindi totoo ang kanyang sinasabi. Ngunit may sinasabi siyang pananakot niya nga na ito umano ang laman ng USB ay ang magdidiin po umano kay Bongbong Marcos. Kaya abangan po natin mga kababayan kung hanggang kailan ito ilalabas ni Miss Cathy Binag. Siya ba ay kakasuhan na sa kanyang mga expose o patuloy lang po na tikom ang bibig kahit po yung mainstream media. 'Di ba? Dati pag mga ganyang issue, lalo na po pagka related po sa mga Duterte, related po kay PRRD nung siya pa ang presidente, eh talagang bakbakan nila agad yan. Lalo na po itong gumagamit ng pulburon, may video. Pero binatikos ba nila? Hindi po. Eh, bagkus eh, sinasabi pa nila na fake ito at sinasabing si Maharlika daw ay naninira lang. Pero di ba nalaman po ng Meta mismo na ito po ay original at hindi AI po ang video na kanyang pinalabas. Religious sector, tahimik. PSG, AFP, PNP, tahimik po sila. Tikom po ang kanilang bibig. Coast Guard, Air Force, local government official. So which is, nakikita natin ngayon, mukhang sila-sila na rin, eh, nagkakasabuatan eh. Nagsilipatan pa ka ngayon sa administrasyon. Nagsilipatan sa partido ni Tambaloslos. So nag-join force na sila ngayon.
Pero nakakapagtaka lang po, napakaraming issue na po yung lumalabas patungkol sa paggamit ng pulburon. Ni wala man lang tayong narinig na nagkondena na senador. May nagkondena sa House of Representatives na nanawagan na magpatisting na ito gamit ang kanyang buhok, patisting sa pulburon, eh nag-iisa lamang itong si Congressman Marcoleta. Pero mukhang walang sumusuporta. Di ba? Tikom ang kanilang bibig ngayon itong mga politikos sa totoo lang. Eh, kung sa magkanong kadahilanan, yan po yung hindi natin alam. Kaya sana po eh panawagan natin, lalo na po sa mga nakapwesto ngayon, kung talagang may paninindigan sila at para sila sa mga Pilipino, eh magsalita po sila. Diba? Lalong-lalo na po eh mahuhusga na sila pagdating ng election. Kaya tayo po mga kababayan po natin, maging mapanuri na po tayo. Huwag na po yung sabihin natin mga magaling na itong politiko, abogado ito, matalino ito, eh kung wala namang ginagawa. Kung nandyan lang nakaupo sa kanilang pwesto, puro salita lang, ngangaw na ngangaw, standing ovation, pero wala namang ginagawa, magtatalakay lang ng issue kung ito ay may pakinabang sa kanila. Pero kung walang pakinabang, hindi nila tatalakayin. Kaya ang nangyayari din po dito sa Kingdom of Jesus Christ, di ba? Kung tutuusin, napakalaking violation po yan sa karapatang pantao, human rights, na may mga nasaktan na mga bata at matanda, babae. Pero pinansin ba ng Committee ng Human Rights sa House of Representatives? Hindi po, dahil si Abante ay kakampi din ni Romualdez at kakampi din ni Marcos. So ang KOJC, si Pastor Quiboloy, ay kinakalaban nila ngayon at target nilang mahuhuli at mukhang may plano pa silang aagawin itong property. Mukha lang naman. O, di ba? So sa Senado wala talaga. So siyempre yung mga Duterte supporters, so minsan nagsasalita pero hindi gaano, di ba? Mukhang ano pa sila ngayon eh, mukhang tikom pa ang bibig. Siguro baka sa malapit na ang election o kaya sa campaign period, baka babanat po yan sila siguro. Pero ngayon, ang gusto nilang patahimikin nga po at ang gusto nilang i-impeach ay itong si Vice President Sara. Ang tanong, magtatagumpay ba sila? At tayong mga ordinaryong Pilipino, yung mga taga-suporta, papayag po ba? Dapat titingnan po nila yan. Eh mamaya, hindi nila inaasahan, eh, biglang susugod po yung napakaraming supporter po ng mga Duterte. So, abangan po natin yan mga kababayan kasi sabi ni Maharlika, baka this week daw lalabas na po itong impeachment na niluluto nila. Hinahanda po nila daw itong mga ebidensya na tanim, itong mga kaso na gawa-gawa lang, reklamo, para makakita umano sila ng ground, basihan para i-impeach itong si Vice President Sara. Mahaba man ang proseso, pero dahil hawak nila ang gobyerno, Mga kababayan, kung walang Pilipino na maghaharang, walang Pilipino na magsasalita, iba ka itutuloy po nila yan. Diba? At magtatagumpay sila. So abangan na lang po natin yan, mga kababayan. Ang importante ngayon ay in-expose na po ni Maharlika ang kanilang posibleng gawing estratehiya. Maraming salamat at huwag kalimutan mag-follow, mag-subscribe sa ating social media platform. Thank you.